Salamat po Ginoong Pangulo. Uh, nais ko lamang pong kunin ang uh, ang pagkakataon nito bilang uh, parlamentaryong uh, pagsisiyasat po. Sana ganap po di ito sapagkat Ginoong Pangulo, ako po naguguluhan. Sapagkat dito pong uh, nakaraang Huwebes, uh, meron pong naglabas na isang uh, uh journalist ito, isang istasyon na sinasabi na ako daw po ay nag-ngat-ngat dito sa loob ng Senado. Ito po ay Ano po yung middle finger po? Habang-habang ah, ah, nagtayo habang ah. daw po ay uh, hmm. nagsasagawa ng lupang hinirang, nagpa plag hmm. ceremony, ako daw po ay nagngatngat. Hmm. At ito po ay naging malaking issue. Ako po ay nagtataka uh, gilong taga-pangulo. Sapagkat noong pong dati, binigyan ako ng issue na isang chismis. Eh, naglabas po kaagad ng ating Sergeant of Arms ng report at binigay niya po kaagad sa media. Ito po, wala pong kahit na sino ang nagpapaliwanag na hindi ko po ginawa. Ang tanong ko po, meron po ba tayong tinititigan sa tinitingnan dito? Kasi napaka bigat po ng, ng akusasyon na ito sa harapan po ng ating bandila. Ako po yung magngangat-ngat. At gusto ko pong hmm. ipaalam sa ating mga kasama, kung politika lang, handa po ako mag-resign. Pero pagka religion ko po ang pinag-usapan, eh, kahit sino sa inyo, ano gusto nyo, wala pong problema. Pero wag pong religion ko. Hinihingi ko po, wag pong religion ko, mahal na taga-pangulo. Dahil ito po malaking kabastusan sa amin. Ito po, ang sinisip na ko po, ito po yung nag-iisang Diyos. Dito po nakasalalay ang aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito. Sana po wag pong gamitin ito para siraan ako. Dahil sinasabi ko po, mahal at Pangulo, kung gusto nyo ako mag-resign, ngayon na kung gusto ninyo. Huwag nyo akong siraan. Yun lamang po. Maraming salamat okay. po. Tama po kayo. Pero ngunit uh, ang inyong lingkod bilang Pangulo, nung nakita ko po yan, ang sinabi ko sa kanila, tignan muna nila yung mga litrato sapagkat nagpakita ng ibang litrato na kayo ay ang pintuturo ang nakataas. At uh, may eksplinasyon na ito ay isang uh, uh, religious... Um, Uh, practice kapag kayo ay nagsasampalataya sa bandila, bandila, baka lang hindi nakarating sa inyo yung explanation na sinabi ko. Kaya uh, eh, ipagpatawad nyo na kung ang Sergeant at Arms so ang mga journalist natin ay hindi nila napansin yan. Ngunit uh, ako mismo, nung tinanong nila, sinabi ko na tignan nila uh, ang uh, meron mga pinakitang litrato ninyo sa kabilang side na malinaw, malinaw na hintuturo ang inyong pinapakita. Kaya patawanin niyo na silang ng mga nagkamali. At medyo nataka ang mga pananaw. Opo, ang mainan hmm. po sana maglabas din po ng formal na uh, investigasyon at formal na pahayag ang Senado patungkol po dito. Kasi ginoong Pangulo, hmm. eh yung lumabas pong mga, ano, meron pang parang dinoktor pa eh. Meron pong hindi, uh, oo oh nga, malabo yung isang litrato eh. Meron pong nilabas sa uh, Apology ang uh, Rappler, Opo, opo. Sa opo. inyo. Opo. Na ito ay uh, mali ang pagkakasabi nila na kayo ay merong ginawang <laughs> tawag niyo po, ingat ngat Opo. <laughs> A alam niyo po, ginagawa ng mga tinatawag sa inyo. ayan eh. Opo, pero napakainam po <laughs> kung manggagaling po sa Senado sapagkat marami naman pong kamera dito ang magsasabi uh, na hindi ko po ginawa 'yan. Hindi ko po, po magagawa 'yan. Tama, bakal pambabastos po niyan. Hindi ko po magagawa Ginoong Pangulo. Ako na mo, ako na mismo bilang uh, uh, bilang bilang Senate President or Tagapangulo ninyo ako na nagsasabi na hindi ninyo ginawa yan. At uh, tama yung uh, ikangay uh, mag-apologize sila sapagkat mali ang pinakita nila. Patawarin niyo na sila. Meron pang isa, merong naglabas din ng isang fake news na meron daw kumakanta rito ng ba ng bayang magiliw na pababoy. Papayagan ba natin mangyari dito Hindi po totoo yun. Hindi nangyayari yun. Nandito kami at uh, wala tayong nakitang nagkumanta ng bayang magiliw dito o ng liw pang dito na mali. Kaya dapat eh, nag-iingat ang ating mga ikangay eh, mga netizens. na ibang netizen. napakuhusay Napakahusay ng mga netizens natin kung tutuusin eh. Pero may mga ilan nakakasingit talaga ng mga fake news na ganyan. <laughs> Siguro masyado lang kayong popular kaya kayo pinaginitan. <laughs> Maraming salamat po, Ginoong Pangulo. Uh, wala po nga naman. Uh, yes, uh,